Hello guys, uh, magandang araw sa ating lahat dyan. Uh, meron lang po akong isi-share sa inyo. Uh, tungkol to sa ano, ito. Yung mga mga tawiran dyan, ganun. Uh, makakapulot ito ng ano, aral sa atin, yung lalo na sa mga ano, yung mga nagko-commute, uh, yung mga naglalakad, yan, yung mga ganyang ano, tawiran. Uh, mag-ingat po tayo sa mga ganyang ano, pagkatatawid, ano, uh, tingin sa kaliwa, tingin sa kanan bago tumawid.
Bahala ka sa buhay mo.
Uh, ito, yan. Katulad yan si ate, yan, ganyan. Ayan, hindi niya alam paparating si ano, si kuya, yan.
Ikaw na lang magpakamatay.
Yan, yan, yan. Oops. Buti na lang mabagal yung ano, takbo ni Kuya Rider. Ito si ate, ito pa yung isa. Ayan, ayan. Ayan, may kinakain si ate, ayan. Oops.
Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit ha!
Ayun, lumingon pa si ate. Gusto niya pa yata ano, bumakride kay kuya. Ayun, ayun guys. Ayun dapat ang anuhin natin, yung ingatan po natin pag ano, maging alerto po tayo sa mga ganyang ano, tawiran. Kasi hindi tayo komportable dyan eh. Um, kasi yung mga sasakyan dyan, bigla-bigla na lang sumusulpot, kaya yun. Uh, isang ano yan, uh, ah, ito pa, ito pa, ito pa si ate. Yan. Yan si ate. May paparating na ano, parang ano yata, multicab. Ayan, nakita niyang ano, hindi na siya tumuloy. Kaya medyo hindi rin ano, safety yung ano ni ate doon. Kasi kung mayroon sasakyan na mabilis doon, delikado. Kaya yun. Uh, yun guys, mag-ingat po tayo. Lahat ng mga ano, nagko-commute dyan, yung mga ganyang ano, naglalakad-lakad. So, yun. Uh, maraming salamat po sa mga nanonood sa video ko. Kung nagustuhan niyo po yung video ko ito, uh, paki-like, share na rin. Saka kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, bago ka pa lang, paki-subscribe na rin. Maraming salamat. Paki-pindot na rin yung ano, uh, notification bell para updated ka sa mga susunod kong gagawing video. Uh, maraming, maraming salamat po. God bless us all. Saka sa mga ano, silent viewers ko dyan, maraming salamat sa inyong mga suporta. Sa walang sawang suporta, maraming maraming salamat. Bye-bye.